Ito yung mga mamimiss ni Stephen Curry na gagawin niya sa Golden State Warriors ngayong wala na si Klay Thompson. Ang mga pasang ganto laban sa Utah Jazz, mga idol, hindi nabasa ni Kuminga ang gustong iparating nitong si Stephen Curry na doon siya pupunta sa sulok at tatanggap sa kanyang ipapasang bola. Yun tuloy turnover, mga idol. Pamilyar ba yan? Yan mismo yung ginagawa ni Stephen Curry kay Klay Thompson, mga idol. Ito yung mga legendaring assist ni Steph sa kanya, sa kanyang splash brother na si Klay. Mga no-look pass para kay Klay Thompson, mga idol, na palagi naman talagang na-execute ng kanyang splash brother. Sad to say, yan ang mga kinakailangang i-adjust ni Stephen Curry ngayong wala na si Klay Thompson sa kanilang kupunan. Si Buddy Hield nagkaroon ng off night sa kanilang laban kontra Clippers. Naputol yung kanyang mait na shooting, ano? Nag-combine lamang sina Kuminga, Podziemski and Buddy Hield ng 2 out of 20 sa 3-point line. Hindi talaga maganda yung kanilang shooting. At syempre, bigyan din natin ng credit ang magandang depensa ng Clippers sa kanila, ano? Gumawa ng magandang impresyon ang Milwaukee Bucks sa kanilang unang laban kontra 76ers kung saan ito'y kanilang tinalo. Subalit ayon sa mga netizen, ito'y madaling laban lamang daw kung saan walang mga star players itong Sixers kay Joel Embiid at kay Paul George, at kaya matik sa labang iyon ay siguradong sila na yung panalo kahit hindi pa nagsisimula yung laban. Ngunit mga idol, natalo sila kontra Brooklyn Nets, ang kupunang hindi naman kinoconsider bilang isang title contender. Sa kabila nga ho ng mga magagaling nilang mga manlalaro, kay Giannis, kay Damian Lillard at mga dekalibreng coaches, kay Coach Doc Rivers at kay Coach Darvin Ham, kinoconsider na malakas na team itong Milwaukee Bucks. Subalit hindi maitatanggi na mayroon pang butas sa kanilang kupunan sa season na ito na siguradong mangangailangan ng aksyon. Sa naging malakas na paninimula ng Los Angeles Lakers sa season na ito, isa lamang daw ang kahulugan niyan ayon kay Anthony Davis na ito'y isang malakas na mensahe sa liga at sa mga kupunan na hindi sila nagbibiro sa season na ito at siguradong kanilang tatalunin, kanilang pababagsakin ang sino mang babangga sa kanila sa season na ito. Masyado nga hong minamaliit ng mga eksperto at mga analyst itong Lakers kung saan wala silang ginawang pagbabago sa kanilang kupunan. Subalit ngayon, hindi naman yun problema kung saan perfect pa sila at wala pang talo sa liga, mga idol. Yung mga taong nagdududa kay Coach JJ Redick ngayon ay humahanga na, mga idol, sa kanyang ginawang pagbabago sa playing style ng Los Angeles Lakers sa season na ito na kahit siya ay isang baguhan, naging maganda naman ang kinalalabasan ng kanilang mga laban.